Narito po ang pag-rescue ng mga MMDA Traffic Enforcers at kasama ang Barangay Apolonio Samson sa isang senior citizen na nakabulagta, na reported na nakabulagta doon sa mismong Center Island sa EDSA Oliveros sa Quezon City. Panoorin niyo ito mga kahapi.
Okay lang kayo? Ha? Patawag kami ng rescue ha. Para mapuntahan ka, matulungan ka ha. Tay. Ha? Saglit lang. Patawag kami ng rescue ha. Ayan, umabot na kami ng ano. Inabutan na kami ng gabi dito. Op, pakiano mo rin si tatay. Pabalik mo yung ano yung tatay. Tay, mag-short kayo. Mag-ano kayo, tay? Para makilala lang si tatay. Sige po, akyat po muna to ha. Sige po.
Ito, punasan kita ha.
Inabot na kami ng ilang oras dito. Walang available
Ilang araw ko na dito, tay.
na ambulansya.
Ilang araw ko na dito, tay?
Nagtuturuan sila. Nagtuturuan. Pinunasan na muna namin kasamahan yung mukha ni tatay para lang makilala. Na ilang araw na kaya ito dito matanda na to. Ayan. Kasama ko yung aking mga tropa, Sir Dana, si Sir Granada. Pinupunasan namin yung mukha para lang ano mo konti kaya yung ano mo konti yung ano niya kaya na to, mukha yung kanyang ano tubig yung kanyang kaso lang madumi yung ano niya eh.
Kaya pa? May ID ka, tay? May ID ka kaya, tatay?
Madumi yung kanyang dila.
Ano mo, tol? Ipataka mo konti.
Baka kasi maano sa tatay. Ay,
Ano na sa tatay?
Sige po, sige po.
Kumawa.
Tatayo ka?
Hawakan mo na lang.
Huwag kang tumayo na tayo, huwag kang tumayo.
Opo, opo, opo tayo. Huwag ka muna tumayo ha, huwag muna tumayo ha.
Higa ka lang muna, higa ka lang dyan.
Ambulansya naman yan.
Higa lang po kayo.
Relax ka lang dyan, tay.
Ilang araw na to dito.
Pati yung ilong niya ata.
Baka 2 linggo na rin to.
Kabila naman, dalawa kabila.
Habang nag-aantay kami ng rescue ng ambulansya,
Ihi ka? Ihi ka? Ano?
pinunasan na muna ng aming kasamahan para makilala lang yung si tatay, ano, mukha ni tatay. Oh. Makapal na yung, ano no,
Kapal na. Hindi lang to isang linggo.
parang putik na.
Hindi lang to isang linggo.
Hindi lang isang linggo to si tatay nandito.
Matagal na to dito.
Patakan mo kaya siya kunti ng tubig, boy. Pwede ba yan? Patakan ng kunti.
Hawakan mo, tol.
Sige, sige, ano mo.
Hawakan mo, tol. Hindi, ito, ito, ito.
Patakan ng kunti tubig yung ano, yung bunganga niya.
Ito, ito, ito.
Tay, inom ka?
Iinom ka ba? Iinom ka?
Basta wag lang anuhin, wag na patayuin ha. Ganyan lang kasi baka mamaya.
Hindi, may mga lupa.
Baka hindi talaga.
Tingnan mo, nauhaw nga yung si tatay. Tingnan mo.
Ano? Lupa. Teka lang tayo, teka lang.
Teka lang, teka lang.
Hindi mo natin pwede patayuin niya kasi wala tayong masandalan dyan eh.
Oh, di rin kaya ito. Di rin ito makakatayo eh.
Hindi rin, maano na to.
Payat na eh.
Eh,
Para makilala lang po kayo, tay. Ayan, oh, nakita na yung mukha mo, oh. Malinis na. Nabawas-bawasan yung putik sa mukha niya.
Ilang araw na to, pe?
Oh. Ilang araw na kayo tumatanda dito? Ilang araw na po? Paano kayo nakarating dito to?
10 araw. Ha?
Nakakausap na si tatay.
Ha?
Ano po? Ito?
Nung ano pa? Monday pa?
UP, ibig sabihin,
Yun.
taga ano lang to.
Yung kanyang damit, mga kahapi.
Di naman lang yan.
So, titingnan ko yung kanyang damit. Ayan po, yung nakaprint.
Oh, UP nga.
Opo.
Sabi niya, ni UP.
The UP Integrated School.
UP nga daw.
UPIS. Yan. Kasi wala namang ID si tatay. Wala rin kaming ID makita dito. Kaya minabuti na muna naming itawag.
Takbo na ako, sugat.
Kaso lang, may kita po kami isang oras. Wala na pong tumutulong sa amin. Wala pa po yung ambulansya. Kahit yung barangay po ng Samson, Apolonio Samson. Wala po, hindi po available ang kanilang ambulansya.
Tay, mamaya na kayo tumayo tayo, ha?
Nakita na yung mukha, sir. Nakita na yung mukha. Malinaw na.
Mamaya na, mamaya.
Malinis-linis na yung mukha niya.
Hindi ka pwede tumayo.
Oo, sir, kailangan talaga.
Masakit yung ano mo.
Easy ka lang dyan, tay. Higa ka lang muna.
Kasama rin po namin dito yung QCPD. Nag-aantay pa rin po kami hanggang ngayon. Wala pa rin po, sir. Wala pa rin. <laughs> Wala pa rin po yung ambulansya natin.
Iinom ka? Ah, maliligo ka? Bawal ka maligo. Hindi kakayanin ng ano mo.
Isa dila niya kaya lilisan natin.
Basahin mo lang yun. Tay, labas mo dila mo, tay. Labas mo dila mo, tay.
Tay, labas mo nga yung dila mo, tay.
Hindi na rin ito makakatae.
Yan po yung mga MMDA enforcer dito na mas malapit sa area nila. Eh, hindi rin matiis ng ating mga kasamahan na makita ganyan si tatay. Okay, nakita na yung mukha ni tatay.
I-ano mo kaya, sir? Mag-live tayo ng ano.
Ha?
Mag-live ka.
Wala ako load eh.
Live ka kaya?
Mag-hotspot ka sa amin.
Hotspot ka sa kanya.
Sige sir.
Kakayanin.
Standby lang kayo tay ha. Antayin pa rin namin, hindi ka namin iwan dito tay ha. Hindi ka namin iwan dito ha. Antayin natin yung...
Nakapagsalita ba? Hindi, hirap.
Tay, taga saan po kayo tay?
Baraan yung ano niya eh. Yung dila niya.
Ha? Taga saan po kayo? Lagyan mo kayo ng tubig. Painumin mo kaya kunti tubig.
Ano lang, basa-basahin mo lang.
Basta lang, mabasa-basa mo lang yung dila, dila, dila.
Ano lang, mag-hotspot ka na lang.
Okay po. Until now, nag-aantay pa rin kami ng rescue ha. Shout out. Shout out po sa mga barangay, sana maging responsable naman tayo sa mga ganitong sitwasyon. Lalo po senior citizen po yan. Sana naman po, wag na po kayo magturuan kung sino man po ang may responsibilidad. Mahalaga po ang buhay ng tao mga kahapi. Lalo po senior citizen ito. Kawawa naman po.
Malapit naman din sa inyo, sir.
Ano po? Ano sir?
Malapit naman to sa inyo kasi halata eh.
Oo. Ibig sabihin taga dito lang din yan. Hindi kalayuan yan.
Hindi kalayo. Kaya try mo nang mag ano.
Sige po. Sige po. Until now, nag-aantay pa rin po kami ng ano, ng mag-rescue na Alpha. At least nakita na yung mukha ni tatay. Ay si tatay oh. Sakay ako sa ambulansya. At papunta na kami ng hospital para matingnan si tatay ng doktor. Sakay po ako ng ambulansya ng barangay Apolonio Samson. Ayun.
Sabi ko, sir.
Oh, sige, sir.